Alam po natin sa araw-araw na buhay, nandyan po lagi may mga katanungang legal. Kung minsan po, napa-flood ang office namin ni Attorney Tech sa mga katanungan magmula sa ating mga kababayan. Kaya napakaganda po na meron tayong ganitong programa, lalong-lalo na po ngayon na may mga tao na talaga naman po walang kakayahan na makipag-usap direkta sa abogado. Ang katarungan po ay hindi lamang para sa mayayaman. Ang katarungan ay hindi lamang para sa mga may nakikilala na abogado, kundi ang katarungan po ay para sa lahat. Ibalik po natin ang ating tiwala sa sistema ng hustisya. Ang batas ay para ipatupad ng pantay-pantay para sa bawat isa. Kaya naririto po tayo, suportahan po natin ang ganitong programa. Maraming maraming salamat po at mabuhay po ang bayan ng Pulilan, mabuhay ang Pulilenyo. Maraming salamat po.